Hello guys, good morning. Shout out po sa inyong lahat diyan. For today's vlog ay magsusulirap kami ng aking kapatid. So ayan guys, pinakuha niya yung sulirapin sa aming tiyo. Kasi daw yung terrace nila ay nagtutulo na pag umuulan. So ayan po. So alam niyo ba guys, noong una, yung bahay namin ay ang bubong ay sulirap din. Tapos purong kahoy siya. Tapos ang dingding ay yari sa sasa. Sa sasa ng dahon ng sasa. Tapos yung sahig po niya ay kawayan. Medyo may kalakihan din yung bahay namin nun. Tapos may division sa gitna, yun na po yung pinakang kwarto, yung pagitan. Tapos po, may silong. Pag umuulan po, kaganitong nagaulanin na, siyempre yan po ay madali ring masira kasi yung ganyang bubong, yung sulirap, di naman po yan pang matagalan, pang samantagalan po yan.
<laughs> Galing ah.
Eh nangyari, kanya-kanya po kami ng puwano ng panahod, pansahod sa tumutulo naming bubong. Merong may dalang timba, may dala ng planggana, tabo, kung ano man po yung pwedeng ipangsahod doon sa natulo na bubong namin. At pag yun po ay nagatulo, nagatulo, yung kahoy po sa baba, inapagpakuan po ng mga kawayan, ay may posibilidad po na mabulok yung kahoy. Kaya nasahuran po namin ng ganun. So anong hirap po, lalo na paggabi, at inabot at umulan, nako, nagkasiksikan na po kami sa isang tabi. At paano nga po nagatulo. Pero masaya po yung time na yun, kahit ganun kahirap ang buhay, ay sama-sama naman, masaya. Kaya nga po pag naaalala ko, eh, ako'y napapangiti na lang. Eh nga po, natulungan ko ng kapatid ko magsulirap po. Buhay probinsya guys, sanay tayo dyan sa hirap at ginhawa. Ganito po yung bubong namin nung una, kaya sanay kami magsulirap na. Kung anong dami namin nasulirap nun. Ay talaga po pala bubong ng bahay sa amin ay talagang inaabot ng isang linggo mahigit bago matapos. Eh nung halay po sa likod magsulirap. Eh, man din na inam po upa. Kaya sipagan ka ng kaunti pag may upa. Kaya nga ni guys, sabi ko sa kapatid ko, ay magpakasalo man da ang atanong sa likod mo sulirap yan, medyo manabirang yan, ay natawahan la ako. Wala daw nga siyang kwarta. <laughs> Kaya ni guys, At din nga ni guys ay medyo malapit na tayong matapos sa ating nasudirap na isang piraso. Eh sabi ko ay maya maya na ako mag ano, intindihin ko muna yung atid kong pambaon nito sa school at tapusin ko lang ere. Ay sa tingari po gatid. Sabi ko, ikaw na lang magatid pa school at ako may agawin pa. Magasampay pa ako ng aking mga nilaban. Ewan ko nga ni kung sino sa mga kabataan ngayon na marunong magsulirap ng ganito. Noong pong araw ay nag-aaral kami ng elementary, naturo pa ito sa school. Yung paglalala ng mga nito, ang gamit pa po namin noon ay mga plastic rattan. Nag-alala po kami ng mga basket, skate, plato, flower vase, o ano po yung ano, yung gusto mong gawin, yun ang pasa mo sa school para may project ka. Pero ang project na po namin yun ay. So yun lamang guys, and thank you for watching.